Aries, mas maging matalas lang ang iyong mata at pag-uugali ngayong araw, doon ka makakaiwas sa mga tao na mahilig gumawa ng kasiyahan na suliranin ang maibibigay sa iyo, dahil kung makakaligtas sa iyong paningin ang ginagawa ay maiisahan ng biglaan, at may malakas kang sex appeal ngayong araw, nalapitin ka ng mga gumagawa ng tukso sa pag-ibig, kaya dapat ay lagi kang maging maingat, Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Taurus, dapat na ingatan mo ang kalusugan pag mabibigat na gawain, ay magpatulong para makaiwas ka na masaktan ang katawan, at maging maunawain ka sa mga kapatid, at sa mga kamag-anak ngayong araw. Ang dapat mong magawa para ang relasyon ay hindi magkaroon ng problema lalo na sa pera. Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Gemini, maging alerto ka sa mga sasakyan na dalawa ang gulong nang walang maging gastos o maging abala kung ikaw ay alerto, at maging maingat ka rin sa iyong sobrang kabaitan ngayong araw, para makaiwas ka sa mga tao na gusto ka lang kuhanan ng swerte. Sa mga gagawin mo ngayong araw, gawin mo na maging mas maramot ka ngayong araw. Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Cancer, dapat ay maging masaya ang iyong aura sa mga gustong dapat na gagawin ngayong araw, nang walang lalapit sa iyong bad energy na tao, at kung malumanay ka naman nakikilos at gagawa na malungkot, ay pwede kang datingan ng suliranin sa gawain at pagkakatampuhan sa mga makakausap. Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Leo, dapat kang maging matapang talaga ngayong araw, na naaayon sa sitwasyon para ang mga gusto na gumawa sa iyo na malamangan ka, ay hindi magawang gawin ang gusto niya, at umiwas ka muna makiayon sa mga kagustuhan ng mga kaibigan, nang ligtas ka sa gastos. Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Virgo, umiwas ka muna sa mga tao na mahilig gumawa ng mga salitang magaganda, dahil tukso sila ng gastos at pagkakamali na pwedeng mangyari ngayong araw, at maging maingat ka sa pagsasalita sa mga kapamilya. Iwasan mong magalit para ang swerte mo ay hindi mabawasan ngayong araw. Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan.
Libra, dapat ay laging ready ang iyong isipan ngayong araw, dahil kung magiging mahinahon ka, ay baka wala kang maabutan ng swerte. Sa mga gustong magawa, dapat ay agresibo ka sa naaayon na pamamaraan, gawin na maging wise at mapagmasid lagi, dahil doon ka maalisan ng suliranin, at makakagawa ng masayang araw, Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Scorpio, mas makakainam sa iyo ngayong araw, na magpakita ng kasungitan na ugali o naiinis ka, sa ginagawa ng kausap, nang walang magtangkang humingi sa iyo ng karunungan, at umiwas ka sa alak ngayong araw, para sa iyong kalusugan at saka ang mga pagkain sa kalye ay iiwasan din, Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Sagittarius, pag-iingat para sa iyo kung ikaw ay may biyahe, sa mga pupuntahan lalo na sa mga pagkain, at huwag ka basta aayon sa mga gusto ng kausap pag hindi ka nasisiyahan pa sa dapat na maging resulta, maging wise na maingat lagi, Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Capricorn, bawal ka malito o mag-alinlangan ngayong araw, dahil sa maganda ang sinasabi o binibigay ng kausap, pag ganoon dapat ka lalong maging maingat at mag-research sa mga sinasabi, Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Aquarius, kung may gustong-gusto kang gawin o kausapin ngayong araw, ay iyong ituloy basta maging matahimik, dahil pag nakita kang masaya ay baka malamangan ka na kagad niya sa usapan, at huwag ka masyadong maliligo ng matagal sa gabi, at may malakas kang sex appeal ngayong araw, nalapitin ka ng mga gumagawa ng tukso sa pag-ibig, kaya dapat ay lagi kang maging maingat, Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Pisces, maging matalino ka ngayong araw, huwag kang magpapatalo sa kausap mo. Naaayon ka sa kanila hindi baleng wala ka nang magawa, na pagkita ng pera muna ngayong araw, dahil kung aayon ka sa kanila ay lagi ka na nila nakukuhanan ng swerte. Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan.